Ayan, isang magandang araw na naman sa atin mga kaprobinsya, no? Mamundok na muna tayo. Grabe, nakapang-nursing pa tayo ba. So, umalis tayo dun sa ating uh, trabaho muna. Nag-leave tayo sa center. Uh, dahil mayroon tayong medyo malaki ang sideline ngayon. So, nandito tayo ngayon. Kasama natin ngayon sila Kuya Jidol sa harap. <coughs> So, mag-harvest tayo ng uh, badak. Grabe, magkano na naman kaya yung kikitain natin? Tag one hundred na yung piraso ngayon. Ang mahal na masyado. So, yun, samahan nyo kami. May order kasi sa atin na fifteen piraso. So, siyempre, papadagdagan natin yan ng konti sa ating buyer, no? Dahil nga, ang lupit, napakabait niya sa atin. So, ayan, tara, nandito na tayo sa spot. Ito, lalaki ng mga bunga, oh. Ayan, oh. Di ba? So, ayan, nandito. Ayan, nakikita nyo ba? Laki niyan, guys. Ayan. May hinog. Kung may hinog, papakita natin dito. Wawakwakin natin. Ayan dito, ang lalaki mga kaprobinsya, oh. Ayan, tingnan nyo, kita nyo ba? Ayan, oh. Oh. Ito si Kuya George. Ayan na siya, umaakyat na. Yan yung malupit na ano dito. Taga-akyat. Ikaw pa kaya na malambot lang, hindi mo hindi maakyat itong ang badak na katigas-tigas. <laughs> Sana all. Ayan na, yun na siya mga kaprobinsya sa taas. So, pinipili niya na yung mga tag two to three days na lang na maluluto na. Siya kasi yung ano namin dito, ah, tagapili, no?
Sungkitir.
Oo. Sungkiteros. Ayan. Kung may kantoteros, siya sungkiteros. <laughs> Ayan guys, ito si Kuya Jidol. Ito yung ano naman dito sa atin, Busloeros. Siya yung malupit na magpili pagdating sa mga ibang prutas. Ginabusluin niya lang yan eh. Saglit na lang busluin yung mga prutas guys. Alam niya, alam na alam niya yung mga matatanda na. So pag matatanda na guys, binabusloeros niya na yan. Ayan. Yats! So dito may nalaglag na isa. Dito pa lang kailangan i-check na natin. Uy, may tama to pre.
Kaya nga kami rito.
May tama oh. So ito, matik na ito, reject.
Dami natin binibag.
Pwede yung pagbinta guys kapag dito-dito lang. Di ba Kuya Jules? Kasi hindi siya malayuan. Kasi kapag tinatravel pa natin ng malayo masyado, eh nasisira siya. Grabe yung camera natin pre, blurred na blurred talaga oh. Sa sikat ng araw siguro. Oo.
Ay, hindi. Sa camera na talaga natin.
So, ayan.
Mga kaprobinsya. Ayan oh, ito.
Ito makakapal to. Ito.
Ay, ito yung makakapal. Ang ano, musleras nila. Ito, kapal yung ano guys oh.
Ito, kaya nila yung makakapal niya.
So ayan, uh, isa pa lang. Ah, may dalawa na pala dol, no? Ito yung isa. Ay, ito may tama din dol.
Ito wala tama.
Ito goods, yan. So ilagay na dyan natin muna yung mga walang tama.
Mga tama.
O, sakuhin na, sakuhin. Yan, yan natin dyan. Ayan. Alright, dalawa pa lang. So ayan na mga kaprobinsya, uh, ano na natin? Tawag doon? Antay-antay na lang natin na matapos lahat ng ibabagsak dito, no? So may twenty pieces tayo, yung five uh, i-free natin sa ating buyer. Para syempre matuwa naman si ma'am. Tsaka maliban doon syempre, eh, hindi siya magsawa na bumili sa atin. Kasi minsan nga hindi natin maiwasan din na may nabubulok na dito sa itong mga pinangkukuha nga. So para may pangpalit siya. Ayan. Mga kaprobinsya. Yan. <laughs> Ay, napaka na yan. Sa siyan din, diway na mami. Ayan, okay. So ilan pa lang. Ayan, madams, malapit na naman itong mapuno. Grabe. Dito, parang bukas lang yata ito. May hinog na to. May maghinog to, dol, bukas, dol? May maghinog bukas. Sigurado to. Ayun, oh. So yun na mga kaprobinsya, may natagpuan na tayong luto. Okay. Ah. Ayan, oh. Woohoo! Ba't dol yung amoy niya? Dol, amoy hinog. Saan may kutsilo ka dyan, pambiyak? Ala na. Paano natin ito masubukinin?
Nakadala mo to? Yung itak?
Ayun, oh.
Oh?
So, subukan natin to dito. Siyempre. Yung mga pinangkukuha natin kasi guys, ah, matatanda lang yan. Mga two to three days pa mahinog kasi nga malayo pa yung travel niyan. Yung iba siguro umabot pa ng labas ng Palawan, no? So dito kasi sa atin sa Rizal, dito talaga yung pinakamaraming mapagkunan ng ano, ng ito, yung badak. So yun, tara, buksan natin to. Ganito lang yan guys, magbukas. Napakasimple. Tapos yan siyempre, ikot-ikutin mo lang nang mabalatan mo lahat. Ooh, ayan na siya. So ito, fresh na fresh na hinog galing sa ano,
Pang sa pagkabukas.
galing sa puno. So kakalaglag lang, kakakuha lang. <laughs> Kainin natin to para kakakain lang din.
Grabe yung tamis, lasang badak.
Mamaya-may pa.
Mm-hmm. Ngada ka yun?
Hmm?
Ngada ka?
Na makapal ba?
Ha?
Makapal.
Grabe guys, sulit yung kapal. Ah, teka lang, papakita lang natin sa inyo, no. Ito yung pinagkunan natin mismo. Ayan siya. So, hirap kasi kapag pungkol yung daliri, no? Hirap. Ah. Ayan siya guys, ang kapal guys, oh.
Tol?
Ng laman.
Ilan na?
Ang tamis. Solve. So yun, nakatikim na tayo ng isa. Tapos medyo maano siya. Um, tawag dun. Ano yan, Dol?
Hindi, no?
Yung parang
Hinog na ba?
creamy. Yan. Uh. So ayan. Ah, nandito may nakuha na naman sila. Pinandadagdagan, napakita na natin sa inyo, no? Sa mga walang kutsilyo, ganito lang to guys. Kapag hinog na, kagatin nyo lang simula dito sa puno pababa.
Para kayong basing-basing.
Ayan guys. Ah, dito lang yan, malapit sa may ano. Ayan, oh, kita nyo ba yung ano na yan?
Ah, basta gindatong ko lang ito kay
Bundok na yan. Ayan, dito lang yan, malapit banda. Grabe mga climbers dito.
So guys, tapos na po ang kanilang paghihirap sa loob ng hukuman.
So, ito na.
At sila po ay mga kaprobinsyano ang papasok ng bagong en enerhiya.
Ah, umaga. Amen.
Umaga, good morning.
So, ayan na.
Okay.
Wow! So, ayan na po ma'am.
Sila po,
Mamaya, mamaya, mamaya nasa puerto na to. Bukas, Manila na siya.
sila ang mga bagong kabanata.
Ala, grabe. Ang laki nito, pre.
Ang probinsyano. Good night.
Ito malalaki, pre. Hindi natin tibinta. Maliliit yung kanya-kanya. <laughs> Ayan na si Kuyang.
Ayun.
Ito yung ano, driver dito.
Yes.
Sa mga nag-harvest. Ayan. So. Uy! Si Kasangga pala ito! Kasangga! <laughs> Pakat! So yun, tara tara. Hanggang dito na lang guys. Ha. Abangan nyo na lang mamaya. I magbabalik tayo. Ipapakita natin siyempre kung magkano yung aabutin ng ating kita, no? So ang bayaran nito is via GCash. GCash yung bayaran natin ngayon. Grabe, kasosyal na natin. Kapal ng mukha natin eh, no? Alright. So yun.
Ayan nga pala, sa mga hindi pa nakapag-subscribe tsaka follow sa ating Facebook tsaka sa YouTube, no? Ah, baka naman hindi ka ano sa inyo.
Pakilike na lang yung buto. Pakilike ko na lang yung buto.
Hindi mabigat sa inyo yung pag-click ng ating likes, ah, follow, tsaka subscribe, ano?
Ini ka man to. Hindi lang kayo kuripot.
Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Buhay Probinsya T V. Ah, together with, siyempre, lahat ng mga native fruits, mga pamumuhay dito sa probinsya, no? So ngayon hindi kasi tayo nakakapag hunting-hunting ng mga ano, alimango or isda kasi nga busy tayo dito sa bundok dahil tagprutas na naman. So maraming order sa isda kasi guys, yung nahuli natin yung mga tarikasang na tinatawag ba, yung mga ganito lang kalalaki. So wala nag-order. Dito tayo guys, may kita tayo. Ayan. Kaya hanggang dito lang. Maraming maraming salamat.